Dahil sa A K B, natupad yung pangarap ko na makapag-coach.
Na-expose ako, nakilala.
May ganitong laro.
Kahit pala yung may edad ka na.
Salamat sa Ako Bicol Cup.
Pumutok yung pangalan ko.
Halos lahat ng player na dito sa CamSur nasa A K B Cup na eh.
Tuwan-tuwa ako dito sa Ako Bicol. I have to showcase kung anong meron pa si Obet.
Laking tulong yung Ako Bicol Cup.
Tuloy lang sa pangarap, wag lang sumuko.
Hi, I'm Roselle Ponting, twenty-three years old, Ako Bicol Cup referee. Well, it all started, I was once a table official before. So, doon po talaga nagsimula, bago ako maging isang ganap na referee. Nakita ko kung paano na gumalaw ang isang referee. Pero I never dreamed this kind of position before. Siguro it's already my calling na maging referee. I'm very thankful that God given me this kind of opportunity and talent. First time sa Naga po, Bukal, All University from Naga. Second, National N B T C held at M O A Arena. Next one po is Filoil Preseason sixteen held at San Juan Arena din po. And next one, Pilipinas Super League Under eighteen. Last one, Ako Bicol Cup. Sobrang laki po na itinulong sa akin. Kaya iba rin po talaga kapag nakapag-referee na sa big league. So sobrang laki ng adjustments. You will meet different teams, players, coaches, especially spectators. Lalo na pag nasa malaking crowd, maririnig mo lahat ng sinasabi na sa'yo. Kailangan mo rin din silang i-tune out for you to finish the game. First motivation po is si God. Every time I open my eyes, God told me, oy, kaya mo yan, laban lang. This is not the end. Second one, the people who surrounds me. Iba rin po talaga kapag merong pamilya na nagsusupport sa'yo sa kung ano yung gusto mong gawin sa buhay. Referee is my life. For dati pangarap ko is na maging chef. Suddenly, it changed na maging referee na lang. Sobrang sarap sa pakiramdam, pero hindi madali ang pagiging referee. three A M, four A M po gising na kami, tumatakbo na kami sa loob ng court, nag-lecture kami. Sobrang daming pinagdaanan po na aming grupo. Yung pagiging referee ko kasi talagang doon na ako nalibang twenty-four seven. Yun na yung buhay ko every time, babangon ako, sabi ko, may referee ka, may game ka ngayon. So mindset na lang sa akin na, ay, kailangan kong trumabaho today. Kailangan kong matuto. Kasi every game may natututunan kami. Every time na may player, we really understand them. The frustration, lalo kung nalalamangan sila. As a referee, we are educator inside the court. Kaya kailangan naming tiisin or tanggapin lahat. Sobrang saya ng experience namin sa Ako Bicol Cup. Kasi gabi pa lang, meron na kaming schedule. Naka-mindset na sa akin na, oy, may game ka bukas. So, Ako po, ready na lahat ng gamit, whistle, sapatos, uniform. Tas review ko yung past games ko, kung ano pa pa yung kulang ko. Para pag in-game na ako, alam ko na kung ano yung adjustments na gagawin ko. Yung self-confidence po, na-gain ko, sarili ko. Ay, kaya ko pala. Kaya ko palang ganito, kaya ko pa sa maraming crowd. The very first time someone asked me na, gusto mo mag-referee, natawa talaga ako. Kasi sabi ko, ha, babae magiging referee, parang malabo. Eh, that time po, hindi ako nanonood ng P B A, N B A. Sabi ko, okay, try something new. Follow your callings. Kung talagang ito yung gusto nyo, try it. Ilabas nyo kung ano yung binigay sa inyo ni God na talento. Ilaban nyo yan. Girl power! If you play basketball, one of the most important factor as a referee, kasi naglalaro ka, alam mo na talaga kung paano yung flow ng basketball. Pero doon naman sa hindi, just like me, hindi talaga ako marunong mag-basketball. Analyze the game lang. Rules and people who surrounds you, yung mga referee na handang tumulong sa'yo kasi hindi ka naman nila papabayaan. I just want to take this opportunity to thank Ako Bicol Cup Camarines Sur Tournament brought to you by Congressman Zaldy Co. I just want to thank you for trusting Naga City Elite Referees to be part of this beautiful and wonderful tournament. Thank you!